Mariing itinanggi ni Chloe San Jose ang mga alegasyon na siya ang tinutukoy ni Ogie Diaz sa isang blind item na ibinahagi ng talent manager at vlogger. Ayon kay Chloe, ang mga netizens na nagtag sa kanya sa post ni Ogie ay nagkamali ng akala, kaya't agad niyang nilinaw ang issue. Ang blind item ni Ogie ay tumutukoy sa isang influencer na di umano'y mayroong diva attitude, isang uri ng pagkilos na nagpapakita ng pagiging mayabang o maarte. Inilarawan ni Ogie ang isang karanasan kung saan ang isang influencer ay tila hindi makapaghintay na matapos ang makeup session, habang patuloy na abala sa paggamit ng cellphone. Aniya, ang mas nakakagulat pa ay ang influencer na ito ay hinihingan pa ng pagkain ng kanyang personal assistant habang ginagawa ang makeup. Ayon pa kay Ogie, ang influencer ay tila hindi nagpapakita ng pagpapakumbaba at respeto sa mga tao sa paligid. Inilahad niya na sa isang event, nakatagpo siya ng pagkakataon kung saan nakita siya ng influencer, ngunit hindi ito ngumiti o nagpakita ng kahit anong reaksyon, kaya't nagtataka siya kung bakit ganoon ang ugali. Diyos ko, ba't ba ganyan ang ibang influencers? Sumikat lang sa digital, parang daig pa ang totoong artista na nagsimula talaga sa pinakababa, dagdag pa ni Ogie sa kanyang post. Marami ang nagbigay ng reaksyon sa post na ito, at hindi nakaligtas si Chloe San Jose sa mga komento ng netizens. Ayon sa kanila, siya raw ang tinutukoy ni Ogie, kaya't siya ay natag sa post. Bilang sagot, nagbigay linaw si Chloe at iginiit na hindi siya ang influencer na inilarawan ni Ogie. Nilinaw niya sa isang pahayag na wala siyang personal assistant, siya ang personal na nag-aalaga ng kanyang makeup, at hindi pa siya nakikilala si Ogie Diaz ng personal. Sa kanyang mga paliwanag, binigyang diin ni Chloe na ang mga akusasyon laban sa kanya ay walang basehan at hindi siya ang tinutukoy sa post ni Ogie. A lot of people mentioning me na ako raw yun. Firstly, wala po akong P A. Secondly, I do my own makeup. And thirdly po, I've never met Mister Ogie Diaz in person, sinabi ni Chloe sa isang pahayag. Nagbigay naman ng suporta ang ilang mga taga-suporta ni Chloe na nagsabing hindi siya katulad ng inilarawan sa blind item ni Ogie. Sinasabi nila na si Chloe ay isang grounded at mabait na tao, kaya't hindi siya akma sa mga ganitong uri ng mga paratang. Sa kabilang banda, si Ogie Diaz naman ay hindi pa nagbigay ng karagdagang pahayag ukol sa issue, ngunit ipinaabot niya sa publiko na baka nga ito ay isang uri ng misunderstanding o hindi pagkakaintindihan. Para sa kanya, ang post ay isang simpleng pagbabahagi ng karanasan at wala naman daw siyang intensyon na magturo ng partikular na tao.
Ang isyong ito ay nagbigay diin sa mga usapin tungkol sa ugali ng ilang influencers at kung paano ang kanilang mga aksyon ay maaaring makapagbigay ng impresyon sa publiko. Sa mga social media, maraming mga personalidad ang nahaharap sa ganitong uri ng mga kontrobersya, kaya't mahalaga ang mabilis at tapat na paglilinaw mula sa mga inaakusahan na tao upang maiwasan ang mga maling akusasyon. Sa kasalukuyan, ang usapin tungkol kay Chloe ay nagsilbing paalala rin sa mga netizens na bago gumawa ng mga haka-haka, kailangan munang tiyakin ang mga detalye at huwag agad maniwala sa mga blind items at mga kumakalat na bali-balita. Ano ang sa inyo sa balitang ito?